Good morning! Dito tayo sa dumpster diving. Yan, may kama. May kama po, may kama dito. Patapon! <laughs> Tingin pa tayo sa iba. Ayan, may mga gamit. Ayan, oh. Tingin tayo sa iba. Yung ano, tingnan natin. Itong marami ito, oh. Mga dumpster diving ito. Mga balalagyan ng basura na ida, ano, tatapon na yan. Ng mga yan. Yan na naman. Ito ang truck. Tingnan natin yung iba kung anong laman. Yung malayo <laughs> kay, kay asawa, kay magtawag yan. Sabihin yan, marumi yan. Uh, ganyan yan. <laughs> Ayaw niya yan. Ako pupunta yan dyan. Uh, ikot muna tayo abang wala pa siya. Kasi naglalagay siya ng ano, naglalagay ng, tingnan natin ito kung may laman. Ah, walang la-, ay meron. Ayan. Na ano lang. Tingnan natin sa iba. Kung meron. Punong-puno yung iba, kaya lang ano, hindi siya halo-halo ba? So dito tayo titingin. Ayan si Ray, yung may-ari nandyan. Ayan. Tingnan natin dito. Kaya lang yan, pangit yan. Hindi magandang ano. Tingnan natin, ikutin natin pa. Saan tayo makaano. Halo-halo na kasi yun. Yun, hindi pa yun nakuha. Dito tayo sa iba. Baka may makita tayo. Yung, <laughs> yung ano, wala sa... Yung iba kasi, nakita nyo na yan. Yung iba, hindi pa nakuha, marami. Morning, Ray!
Morning, how are you?
I'm, <laughs> I'm good. How about you? How you doing?
I'm good.
Too early, ah?
Getting an early start.
<laughs> Yeah, Dean is also starting seven o'clock. So I always wake up three o'clock every time four thirty we're go, uh, he's going to it. <laughs> Preparing everything. Yeah. <laughs> Yes. Have a nice day, Ray. Yeah. Thank you. Yan. Yun ang may-ari ng mga dumpster diving na to. Tingnan natin. Kasi si Dodong. Wala na si Dodong o nagliligpit na. Tingnan natin dito kung may laman ito.
Dito tayo, shortcut tayo dito. Ay, may laman. Mga ano lang, mga basura. Merong kama yata yun o upuan. <laughs> Ayan. Hindi ko na akyatin yung iba, matataas eh. Marami. <laughs> Ito ang yard. Good morning sa inyong lahat. Have a wonderful day, mga palangga. Dito tayo sa dumpster. <laughs> Ayan. Ang ano na to, pinaparent niya ito. Ayan, kung nakikita niyo yan. Marami siya niyan. Yun ang may-ari, yung kausap ko. See you! Bye for now! Subscribe and likes and share to others and comment. Bye!